Pinalagan ng Philippine Coast Guard ang inilabas na pahayag ng China matapos nitong sabihin na pinalayas umano nila ang mga barko ng Pilipinas, pero ayon sa Philippine Coast Guard ay hindi sila naitaboy at naroroon pa rin ang kanilang mga barko. Sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na baka masasagad na ang pasensya ng Pilipinas kung itutuloy ng China ang plano nitong magtayo ng estruktura sa Bajo de Masinloc kung saan nadiskubre ng Philippine Coast Guard ang tila mga pundasyon sa bahura. Alamin ang buong detalye mamaya. Samantala, sinabi naman ng isang defense expert na dapat na umanong palakasin ng Pilipinas ang puwersa nito sa West Philippine Sea dahil sa walang humpay na panghaharas ng mga barko ng China sa teritoryo ng bansa. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Sa update sa patuloy na habulan at kiskisa ng mga barko ng China sa West Philippine Sea kung saan kahapon ay buwisit na buwisit tayo habang pinapanood ang muling pagbangga at pagbomba ng water cannon ng mga barko ng China sa mga barko ng B F A R, ngayon naman ay dagdagan muli natin ang nararamdaman nating galit matapos nag-deploy ang China ng mga Coast Guard vessels, maritime militia vessels, naval vessels, helicopter at high-speed response boat na dumaan pa mismo sa pagitan ng mga bangkang pangisda ng mga Pilipino.
Sabit, sabit! Teka dyan!
Walang may pumalo o bumato. Ang mga agresibong hakbang na ito ay upang hadlangan ang pagsisikap ng gobyerno ng Pilipinas na maghatid ng tulong sa mga mangingisdang Pilipino at igiit ang karapatan ng Pilipinas sa lugar. May mga dokumentadong pagkakataon ng mga sasakyang pangdagat ng China Coast Guard ay nag-activate ng mga water cannon bilang banta at takutin ng mga mangingisdang Pilipino. Gayunpaman, hindi napigilan o napaalis ng mga barko ng China ang B R P Melchora Aquino at B R P Cabra kasama ang lima pang patrol boat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At dahil sa pambihirang seamanship umano ng mga barko ay ligtas ang mga crew at mga mangingisdang Pilipino sa paghahatid ng mga supply. Samantala, sa isang hiwalay na operasyon ng Philippine Coast Guard, habang papalapit ang Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc, sakay ng Islander aircraft nito ay sinalubong agad ito ng radio challenge mula sa barkong pandigma ng China P L A Navy. Sinagot naman ito ng Philippine Coast Guard at sinabing Pilipinas ang may karapatang magpatrolya sa nasabing lugar.
To territorial airspace of People's Republic of China. Inform intention to avoid misunderstanding. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately Have notified us of your intention.
Maya-maya pa ay isang helicopter ng P L A Navy ang nagpakita pero hindi naman ito tuluyang lumapit sa aircraft ng Philippine Coast Guard. Sa kabila nito, nagpatuloy ang Maritime Domain Awareness Flight ng Philippine Coast Guard at lumipad mismo sa ibabaw ng bahura. Walang nakitang barko ng China sa loob ng bahura pero nakita sa entrada o sa pasukan ng lagoon ang inilatag na floating barrier ng China upang walang makapasok na mga barko ng Pilipinas. Plano ng China ang tayuan ito ng nature reserve. Ito ang larawan ng buong bahura o lagoon at ganito naman kalawak ang itatayong istruktura ng China. Halos kalahati nitong bahura. Ngunit habang hindi pa naitatayo ng China ang istruktura ay nadiskubre ng Philippine Coast Guard mula sa himpapawid ang dalawang bagay na tila pundasyon o tila pagtatayuan ng mga poste. Hindi pa masiguro ng Philippine Coast Guard kung ano ang bagay na ito kaya't pag-aaralan pa umano ito ng Philippine Coast Guard at patuloy na babantayan ang kilos ng mga barko ng China sa lugar. Sa paligid naman ng bahura ay namonitor naman ng Philippine Coast Guard aircraft ang mga barko ng China Coast Guard at Maritime Militia Vessels, habang present din sa lugar ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua, kasama nito ang B R P Cape San Agustin at anim pang mga barko ng B F A R. Kamakailan lamang ay sinabi ng Armed Forces of the Philippines na kung itutuloy ng China ang plano nitong pagtatayo ng nature reserve sa Bajo de Masinloc ay baka ito na umano ang sasagad sa pasensya ng Pilipinas kaya't direkta umanong aaksyon ng gobyerno kung sakali. Samantala, balikan naman natin ang nangyari malapit sa Pag-asa at Sunday Cay kung saan binangga at winater cannon ng China ang mga barko ng B F A R. Matapos sabihin ng China na pinalayas nila ang mga barko ng Pilipinas ay pumalag ang Philippine Coast Guard at sinabing hindi sila napalayas ng China at nagpatuloy ang kanilang misyon at matagumpay na nakaangkla sa lugar. Kaya't bilang tugon umano sa mga panghaharas ng mga barko ng China, eh alam mo na mga kabayan, maghahain daw ang Pilipinas ng diplomatic protest. Isang protesta na hindi naman tumatalab sa China. Karamihan sa mga mamamayan nating Pilipino ay gustong makipagbombahan o makipagbanggaan ang mga barko ng Pilipinas sa China. Eh kung ganon mga kabayan, hindi kaya maubos ang ating mga barko? Sa isang panayam naman kay defense expert ay sinabi nitong dapat nang palakasin ng Pilipinas ang puwersa nito sa West Philippine Sea dahil sa walang tigil na panghaharas umano ng China.
Kasi yung harassment na nangyari, hindi nangyari sa Bajo de Masinloc o sa Ayungin Shoal.
Nangyari mismo sa malapit sa Thitu or Pag-asa Island.
Mm-hmm. Na ating ano.
Nandun yung talaga yung presensya natin sa Spratlys.
Oo.
So, ito yung napansin ko na first time, although nangyayari niya malapit sa Sandy Cay, pero talagang matindi yung ginawa ng China ngayon na nangharas sila at nangbangga sila ng uh, B F A R vessel malapit mismo sa Pag-asa.
Okay.
So kumbaga nag-open ng panibagong kumbaga tunggalian ang mga Chino, no, ng harassment mula hindi lang sa Ayungin Shoal, no, sa Bajo de Masinloc, at ngayon malapit na sa Pag-asa. At nakakabahala yan kasi nandun talaga yung presensya natin. Tatapos lang yung ginawa nating air base, airstrip dyan sa Pag-asa.
Mm-hmm.
So hindi ma- malalayo sa pag-isip ko, baka paligiran din nila. Of course, pinapaligiran nila yung Pag-asa, pero mag-conduct sila ng pagpapalibot sa Pag-asa at of course harassment na ipitin tayo mismo kung nasaan yung pinakamalaki nating presensya sa Spratlys.
Pero itong pag- pag-iikot nila, o pag-control ng movement sa paligid ng Pag-asa Island, hindi kaya isang paraan na rin yan para masikil at uh, makontrol yung Pag-asa Island? May nakikita ba kayong ganun, Professor De Castro?
Oh, posible. Ayan talaga nilang target. Talagang, kumbaga, uh, pag, na, pag sinakop nila talaga yung Pag-asa Island, talagang pinaalis tayo. Kumbaga kasi yung Pag-asa Island, ayan ang, ang pinakamalaki na kumbaga land feature sa loob ng Spratlys.
Mm-hmm.
No? Mas ayan, uh, ayan ba o ang Itu Aba? Kasi yung Itu Aba hawak naman ng Taiwan. So ayan yung isa sa pinakamalaki na land feature. At of course, katatapos lang nung ating uh, airbase na ginawa dyan, yung airstrip. Malaking ginastos ng gobyerno natin.
Mm-hmm.
At nakakabahala talaga na ginawa ng China na napakalapit sa Pag-asa. Pero yung diplomatic protest mo, walang kakayanang militar o lakas militar doon sa uh, behind doon sa diplomatic protest.
Mm-hmm.
Kumbaga, sinasabi nga ng mga Chino, uh, piece of paper lang yan, papel lang yan.
Mm-hmm. Kaya ko yan tinanong.
So it will take some time talaga i-build up natin talaga yung sandatahang lakas natin, no?
Kay- Mm-hmm.
Yung resort, long term yan, sabi nga ni Presidente, walang ano diyan, walang silver bullet. Kasi talagang, kumbaga naghanda na yung China sa pananakop nila sa South China Sea, West Philippine Sea at Taiwan, habang tayo nakapokus sa internal security. And ang masama dyan, mga masakit ang loob ko, Ka Orly, napakalaking resources natin, kayamanan natin na dapat na-invest sa ating defense, no? Sa pagpapatayo ng Navy natin, pagpapalakas sa industry, napupunta sa korupsyon.
Mm-hmm.
So dapat rin talaga we have to put our house into order, no?
Flood control.
Dapat talaga yung resources na tamang kailangan ng sandatahang lakas natin, lalo na ng Navy, ng Air Force, and even yung Army, napupunta lang sa kurakot ng mga ibang politiko.
Alright. Mm-hmm. May punto kayo dyan. Okay.
Uh, diplomatic protest, importante ang Ka Orly, pero backup din yan ng military resources and of course ang proper strategy kung paano ba natin talaga uh, uh, makipagtapatan uh, sa, kasi tandaan natin, Ka Orly, mayaman ng China.
Mm-hmm.
Talagang kung pinapakita nila sa mundo, kaya namin kayo tapatan kahit saan man. Paglarangan ng export, larangan ng trade, larangan ng sa sa pana, ano sa territorial dispute, pananakop ng Taiwan, kaya namin dahil malakas na kami, makapangyarihan na kami.
Mm.
Although nap, napakita nga, no, napakita sa mga ebidensya na tumindi talaga yung corruption dyan sa flood control noong two thousand sixteen sa pamumuno ng kanilang presidente na napakamalapit sa kanila sa kapanahunan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Diba yan yung pinakitang mga ebidensya, yung mga flood control projects na talagang napunta sa isang construction company na napakalapit sa mga Duterte.
Alright.